Pinaiimbestigahan naman ng D I L G ang sigalot ng mga tauhan ng Quezon City Police District at Criminal Investigation and Detection Group. Nagkagirian kasi nitong Biyernes ang dalawang grupo ng mga pulis nang magkaagawan sa dalawang babaeng may kasong estafa. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Sa kalaboso ang bagsak ni na Marilyn Ong at Edna Alfuerto na parehong nahatulan ng guilty sa kasong estafa. Pugante rin daw sa Amerika si Ong dahil sa eighty million dollar fraud case. Pero bago nalambat ang dalawa, nagkabangga ang mga pulis ng Quezon City Police District at Criminal Investigation and Detection Group o C I D G dahil sa pag-aagawan sa mga kriminal.
Binuksan po yung pinto namin, sinabi dapa. Tapos nagulat din po yung dalawang customer namin dito kasi ang akala po nila is hold up.
Ayon sa Q C P D, una nilang nahuli si Ong noong Biyernes. Ginamit daw nilang pain si Ong para lumutang si Alfuerto sa napagkasundo ang restaurant sa Q C. Pero laking gulat nila dahil may kasamang pulis C I D G si Alfuerto at pilit kinukuha ng mga ito si Ong.
Answerable kami sa court yan eh. Uh, na-aresto namin, we'll have a lot of explaining bakit nawala yung inaresto namin initially, which we um, subject of a valid operation, coordination, then uh, all of a sudden, uh, we will explain bakit nasa possession ng another unit.
Inatake raw ng mga taga-C I D G ang mga pulis ng Q C P D at pinusasan pa. Napigilan lang daw ang mga taga-C I D G nang dumating ang backup na SWAT ng Q C P D. Kanina pinatawag ni D I L G Secretary Jesse Robredo ang hepe ng C I D G N C R na si Senior Superintendent Joel Coronel. Ayon kay Coronel, lehitimo ang kanilang naging aksyon dahil sa reklamo ni Alfuerto na kinidnap ng mga pulis Q C P D si Ong. May mga text message pa raw na ipinakita si Alfuerto na nanghihingi ng dalawang milyong piso ang mga tumangay kay Ong.
I denied that uh, ina-arbor namin, kinukuha namin. No, not at all. We are acting on the valid complaint filed before our office.
Pero para kay Robredo, parehong may sablay ang dalawang grupo ng mga pulis.
Ang isa ho, bakit uh, imbis na diniretso yung arestado po sa Karingal, nakatabi na lang po ng restaurant, nag-lunch muna. Pangalawa, bakit ho yung pangalawang may warrant, kasama naman nung mga taga C I D G, na dapat po doon sana, di inintrega rin nila sa sa pulis, sa presinto.
Pinaiimbestigahan na ni P N P Chief Nicanor Bartolome ang kaso. Erel Cabatbat, News five.